Oh, parang mahal. Effective yung ano ah. Mga ginagawa ko. Tumangkad ako ah. Tumangkad ako ng three feet yata. Alam mo. Anta, hindi ko ma, ano, kung basta tumangkad ako ng three feet. Ganun pala epekto na, no? Siguro may mga acupuncture na tinamaan. Ah, hindi, hindi ako pwede magkwento ng matagal. nine twelve na eh. Ang tangkad ko po ito, para akong galing, hindi ko maano na effective pala yun, no? Tumangkad ako three feet. Ito lang tinitira ko, pero ay, dugtong ko na lang yung mga gagawin ko. <clears throat> Mamaya. Oh, yan, katulad yan. Hindi ko, sumobrang tangkad. Ang baba, oh. Hmm. Hmm. Oh, nakikita ba kung anong diferensya? Sumobrang tangkad ko, tangina. Hindi naman sinabi na pag nagma-microneedle ka, tatangkad ka ng sobra. Paano na to? Ang liit-liit na nun. Hindi ko na maabot lahat. Alam niyo, ang suotan ng tunay na lalaki, alam niyo kung ano. Bukod sa ethics. Bukod sa ethics. Yan. Yan. Eh, kita mo naman. Sobrang effective nung microneedling ko. Oh. Kulang pa. Ay, may ebidensya. Ebidensya. Wala eh. Sobrang effective pa ng microneedling. Mukha lang tinitira ko, tumangkad eh. Acupuncture, acu, acu, ayan, ayan, acupuncture. Ito nga lang side